Sa CCTV footage nini, mahiling ang pagburukodan kang nagkapirang minor de edad na estudyante sa Pag-asa, Barangay Rawis, Legazpi City. Pasado alas 12 ning ugto kang nakalihis na Miyerkules, Enero 17. Makalihis ang pirang minuto, mahiling man sa CCTV an pagluwas sa eskinita kang dugoan asin nanluluyang estudyante. Naros napahigda sa gilid tinampo huli sa mga sinapo kaning suntok sa hawak gikan sa nagbukod digding estudyante. Sa cellphone video man ini, hagop man ang pakikipagsuntukan kan dugoan na estudyante sa kabukudan kaning estudyante. Sapul sa video, maging ang ginibong panunuolok digdi, hasta ini ang madismayo asin buminagsak sa tinampo. An pangyayaring ini, hasta ngunyan dai maako asin nungkang papalagpason ni Nanay Sheila, an ina kang dehadong estudyante.
So, naka-scotch tape, di ko aram kung ano ito. Tapos, tinuok niya so aki ko. Iling man bagas na, naglaylay na so aki ko. Sabay, binuhian niya, ano duman sa paril. Nakalampos. Kaya grabe ang lugad, grabe ang lastro kang aki ko.
Desidido man ini magsangat nin kaso kontra sa kagibo.
Siyempre, gabos ito, i-shoulder ko ito sa inang gabos na ginastos. Bukod sa mabayad sinda, makaso kami giraray.
Sigon kay Punong Barangay Joel Orozco, antes pa man ang insidente, enot nang nagpa-blotter sainda ang nambugbog na estudyante, huli sa subot pambubuli kan mga kaklase kaini sa eskwelahan.
But before that, meron na silang ano, medyo hindi pagkakaintindihan sa loob ng eskwelahan. Actually, hindi naman yung si Bahamonde ang kalaban. It's a certain Mr. Contacto, which is the classmate nung ano, nung naging biktima.
Napag-araman man, nakapurok man sana kang nairidong estudyante ang nambuli sa nambugbog na estudyante. Nakipagkoordinar naman subot ang barangay sa DILG asin DSWD, maging ang eskwelahan kan duwang estudyante para sa magkakanigong disposisyon.
Willing din silang sagutin yung ano, yung makakaya nilang tulong. So sabi ko, sige, kung magkakausap-usap tayo sa barangay, eh, kung hindi kayo magkasundo, both parties, bibigyan ko ng CFA. Ang namomonitor nyo lang anak nyo sa bahay. Pero pag lumabas na ng bahay ang mga anak nyo, hindi nyo na alam kung anong activities. So, plano ko na magpapatawag ako ng General Assembly through the ano, school principal.
Para sa patas na pagbabareta, pigbalo man kan news team na kuwaan ang lado kan pamilya kan nambugbog na estudyante. Alagad nagsayo man ang unang magpaluwas ning payag an mga ini. Sa presente, nagpaparayray pa sa sarong pribadong ospital sa siyudad ning Legazpi ang nairidong estudyante. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.